atarkan naman tayo ng flavor dagdag pa daw idadagdag pa daw oh kung anong idadagdag Ba vlog? Sigurado. Sigurado. Oh, may hanapin eh. Oh. Oy, oh, bay, nasaan yung pinakuha ko sa iyaw? Hirap na. Ari, gratali pa. Yeah. Ay, pa, mga boss. Hindi na gaya, gaya klang aring ano. Materialis. Pa, magbinaba dun. Sabihin wala. oo oh.